Malaking bukol sa mukha ang nagpapahirap sa isang dalaga sa Cavite. Paniwala ng kanyang mga kaanak dahil ito sa hilig niya sa instant noodles. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Yeddha Pascual.
Isang babae sa Cavite City ang tinubuan ng malaking bukol sa mukha. Ang tingin nilang dahilan ay ang paborito niyang pagkain noon. Siya si Jennifer Sears, 40 anyos. Ang litratong yan, kuha noong nakaraang taon lang. Ngayon, ito na ang itsura ni Jennifer. Hindi na siya makilala dahil sa laki ng bukol sa kanyang mukha. Kwento ng kanyang kuya, nagsimula lang daw yan sa nakitang sugat sa kanang bagang ni Jennifer. Hanggang sa lumala at nadiagnose siya ng maxillary osteosarcoma, isang uri ng bone cancer.
Ang maxilla actually, specific na lugar lang yon, no, sa likod ng ating mga ilong. Nandun yung mga sinuses na sinasabi. Yung cancer niya, doon lang gagaling, doon sa maxillary sinus.
Ayon kay Doc, hindi pa malinaw kung anong pinagmula ng sakit na ito. Pero posibleng dulot ng madalas na exposure sa mga kemikal, usok, alikabok at sigarilyo.
Mahilig din po ito sa mga noodles po. Kasi po therapist po siya eh. So yung pag-uwi, di ba gutom na po, kung ano na lang po yung madaling kainin.
Pero paglilinaw ayon sa eksperto, hindi pa napapatunayan na may direktang pagkakaugnay ang preservatives sa pagkakaroon ng ganitong uri ng cancer. Sabi naman ni Doc,
Yung mga preservatives, nakakadagdag yun sa pinapasok natin sa katawan na pwedeng maging hudyat ng pagkakaroon ng cancer.
Ngayon, stage 4 na ang cancer ni Jennifer. Ang isang mata niya hindi na nakakakita dahil natabunan na ng bukol. Hirap na rin siyang magsalita at ang kaya niya nalang kainin ay liquids tulad ng gatas. Hirap na rin siyang makalakad kaya sinusuotan na siya ng diaper. Tinapat na rin daw sila ng doktor na hindi na pwedeng operahan pa si Jennifer. Kaya nananawagan sila ng tulong para sa mga pangangailangan ni Jennifer.
Sa lahat po ng pwedeng tumulong at konting tulong po para po sa aking kapatid, eh, malaking bagay po kung ano man po ang maitutulong po natin na madugtungan pa po ang kanyang buhay. Maraming salamat.
Ako po si Mobile Journal Yeddha Pascual, nagpapaalala na ang bawat may karamdaman ay kailangan din ng kalinga.
Alamin natin ang kasalukuyang lagay ngayon ni Jennifer kasama si Mobile Journal Yeddha Pascual. Bakit daw, Yedda, nasabi ng doktor na hindi pwedeng operahan si Jennifer?
Yes, Pops J, nabanggit ang kwento daw ng doktor sa kanila ay hindi na po pwedeng operahan kasi sobrang laki na ng bukol. Marami na raw magiging komplikasyon dahil nadamay na yung bibig, yung ilong at yung mata at probably pati daw yung utak ni Jennifer. At ayun nga, ang kwento ni Dr. Cuenco, yung ating surgeon na na-interview kanina, ay kapag ka ganitong mga sakit kasi yung stage 4, mostly palliative treatment na lang yung ginagawa. Ibig sabihin, hindi na talaga maku-cure yung cancer. Ang gagawin na lang ay yung mga chemotherapy, radiotherapy para kahit paano maibsan yung nararamdaman ng pasyente. At nabanggit din yan, Pops J, kay Jennifer yung chemotherapy. Kaya lang hesitant na daw yung kanyang mga doktor, pati sila mismo, kasi nga yung pangangatawan niya ay sobrang payat niya na talaga.
Hindi na kakayanin ng kanyang katawan, di ba?
Tama, Pops J. Sobrang dahil sa laki ng bukol at sa kanyang katawan, hindi na rin daw kakayanin yung chemotherapy.
Oo. Oo.
Kaya sa ngayon, ayan, sa bahay na lang siya nagpapagaling.
Yedda, sino ang pangunahing nag-aalaga dito kay Jennifer at ano ang ginagawa ng kanyang mga mahal sa buhay para maibsan yung itong nararamdaman ni Jennifer?
Pops J, si Jennifer ay dalaga, so wala siyang anak, asawa, at nag-aalaga sa kanya yung kanyang kuya, yung na-interview natin, si Sir Ray, at yung kanyang mother. So sila yung naghahalinhinan. At dahil nga palliative treatment na lang, hindi na rin siya uubra sa chemotherapy, painkiller lang yung kanyang iniinom para kahit papaano maibsan yung bigat, yung kirot ng kanyang muka.
Ano yung pinakamalapit o pinakarason na nagmula sa doktor, no, sinasabing naging dahilan kung bakit nangyari ito kay Jennifer?
Ang tinuturo nga dahilan daw ng doktor ni Miss Jennifer ay yung lifestyle. Malaking epekto daw yung lifestyle. Nabanggit kasi sa atin ni Sir Ray na talagang hilig niyang kumain ni Miss Jennifer ng mga may preservatives na pagkain, lalong-lalo na yung mga instant noodles. Dahil sa klase daw ng kanyang trabaho na therapist, wala na siyang oras sa pagluluto.
Oo.
Kaya gusto niya palaging instant, yung ready to eat na pagkain na. Pero ayun, nabanggit Pops J ni Doc Ikwengko kanina, yung ating na-interview na surgeon, na wala namang direktang pag-aaral na talagang tinuturong salarin ay yung preservative sa pagkakaroon ng cancer. Pero maaaring malaking factor kasi yung kinakain natin, yung ini-intake natin.
Oo. Diet talaga eh, ano?
Yes, tama.
Oo.
Sa pagkakaroon, pag-develop ng mga sakit, ayan, tulad ng cancer.
Oo. Yedda, ano yung pinakakailangan sa mga oras nito sa ngayon ni Jennifer?
Ayan, Pops J, para sa mga kapatid natin na nais tumulong kay Miss Jennifer, number 1 daw dyan ay yung gatas. Kasi nga sa kalagayan niya ngayon, talagang hindi niya kayang kumain ng mga solid food, talagang gatas lang yung kanyang iniinom, mga juice at diapers, ayan, dahil nasa bahay lang siya at hindi naman siya makalabas-labas na. Kaya sa mga nais tumulong, Pops J, ayun po yung talagang mga pangangailangan ni Miss Jennifer.
Alright, maraming salamat, Mobile Journal Yeddha Pascual.